Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo kung saan hindi na nakapagtimpi pa ang ating bida sa puro kahibangan ni Chen Hishan kaya naman ibinalibag na niya ito palabas ng Tido Restaurant. At nang makita ni Lei Chendao ang ginawa ni Finzon ay agad-agad na rin siyang umatake, subalit hindi naman ito pinahintulutan ni Tang kaya siya ang sumalo ng atake ni Lei Chendao. At sa nangyaring matinding banggaan, malakas na tumilapon si Lei Chendao palabas ng gusali habang manghang-mangha sa taglay na angking lakas ng tagasunod ni Finzon. Kaya dahil sa kanyang nasaksihan, sa una ay sinubukan niya pa itong alukin na magtrabaho sa kanya, subalit sa huli ay hindi ito nagtagumpay sa kadahilan ng mariin siyang tinanggihan ni Tang. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang mayabang na si Chen Hishan at sinalsulan niya si Lei Chendao na siya ay ipaghiganti dahil naglakas loob ang ating bidang saktan siya, na mabilis namang sinunod ni Lei Chendao kung saan agad niyang itinaas ang kanyang sandata. At habang nangyayari iyon ay nag-uusap naman ang ilang individual sa kabilang kanto kung saan sinabi nung nakaputing lalaki na nababaliw na yata ang ating bida dahil kinalaban pa nito ang isang magaling na manlalaban, habang iniisip naman nung nakaitim na matatalo ang ating bida kahit na mayroon pa itong makapangyarihang tagasunod. Matapos magbigay ng sariling saloobin ang dalawa sa kabilang tabi ay mabilis na ring nagbalik ang eksena kina Finzon, kung saan sa kasalukuyan ay nagpaplano na si Lei Chendao sa kanyang isip kung paano niya mapapaslang ang ating bida sa mabilis na pamamaraan. Ayon sa nabuo niyang plano, sa una ay lalampasan niya muna ang makapangyarihang tagasunod ni Finzon at sabay niya pupuntiryahin ang ating bida. Gayunpaman bago pa ni Lei Chendao maisakatuparan ang kanyang balak ay tila nabasa yata ni Finzon ang tumatakbo sa isip ng kanyang kalaban kaya tinanong niya ito kung ano ang binabalak nitong gawin sabay kinumpirma niya kung ito ba'y upang gawing madali ang mga bagay-bagay para rito, diretsahan niyang sinabing hindi niya hahayaang tumulong si Tank sa kanya kaya malaya itong gawin ang gusto nito nang hindi iniisip ang kanyang tagasunod. At sa sinabi ng ating bida ay labis na nagpintig ang tainga ni Lei Chendao kung saan hindi na niya kinaya pa ang labis na panggagalaiti, kaya naman dali-dali na niyang hinugot ang kanyang samurai mula sa kaluban sa kanya sinimulang sumugod. At habang nasa ere matapos siyang tumalon ay sinabihan niya pa ang ating bida na anong lakas naman ng loob nitong insultuhin siya, ipinangako niya sa kanyang sariling titiyakin niyang ito ay luluhod habang humihiling ng mabilis na kamatayan. Sa mga pinagsasabi ni Lei Chendao ay dito na uminit ang dugo ng ating bida habang nandidilim ang paningin, mariin niyang sinabihan si Lei Chendao na isa itong ignorante gayong wala man lang itong alam sa kung sino ang kinakaharap nito. Kaya naman wala na siyang sinayang pangsandali at tuluyan na rin niyang pinakawalan ang ilang parte ng kanyang nag-uumapaw na makapanindig balahibong kapangyarihan, kung saan sa tindi nito ay lumabas mula sa kanyang likuran ang hindi maipaliwanag na enerhiya na ngayon niya pa lamang na naipapakita. At matapos lamang niyang ilabas ang ilang bahagi ng kanyang lakas ay lumabas mula sa kanyang paanan ang ilang matutulis na bagay, samantalang sa kabilang banda naman ay wala pa ring kaalam-alam ang mayabang na si Lei Chendao habang nasa ere at tumatawa pa na pinagbabantaan ang ating bidang mamatay.
Subalit hindi rin nagtagal ay tuluyan niya ring napansin ang ginawa ni Finzon, labis-labis ang kanyang gulat nang masaksihan niyang kaya ng ating bidang magdulot ng malaking pinsala sa sahig gamit-gamit lamang ang panloob na kapangyarihan. At dahil rito, naghinala siyang ang taglay na lakas ni Finzon ay pang-Grandmaster. Kaya naman sa pag-aakalang mas malakas siya sa ating bida, walang pakundangan niyang hinarang ang mga patalim na pinakawalan ng ating bida gamit ang kanyang sandata bago niya isunod ito habang nagyayabang na hindi pa rin siya nito matatalo saka siya humagalpak ng tawa. Gayunpaman ang kumpiyansa kanina ni Lei Chendao ay mabilis ring nawala nang mawasak ang kanyang sandata sa isang salpukan lamang, kaya dahil doon ay tuluyang nakalusot ang mga patulas na gawang lupa ng ating bida at sa nangyari ay napasigaw si Lei Chendao ng pagkalakas-lakas mula sa halos hindi mabilang na tumusok sa kanya. Matapos ni Finzon ganap na wasakin ang malaking kumpiyansa ng mayabang, habang nakangiti at tila masaya sa nangyaring kinalabasan ng laban ay ipinaalala niya ang patungkol sa sinabi nito kaninang gusto siya nitong paluhurin bago ito ang gumawa nun sabay tanong kung tama ba ang kanyang sinabi. Gayunpaman ay hindi naman rito nakasagot si Lei Chendao ng matino dahil hanggang ngayon ay gulat na gulat pa rin siya sa mga nangyari at hindi makapaniwalang natalo lang siya ng ganon-ganon lamang kadali, kaya naman mangiyak-ngiyak na paulit-ulit niyang hiniling sa ating bida na huwag siyang paslangin. Sa sinabi ni Lei Chendao ay pinagbigyan ni Finzon ang kahilingan nito gayong hindi naman siya masamang tao para sa mga oras na ito, subalit matapos bunutin ng ating bida ang ibinaon niyang matutulis na lupa sa katawan ng mayabang ay napasigaw ito ng pagkalakas-lakas dahil sa dami ng bumaon sa kanyang iba't ibang bahagi ng katawan. Kaya naman dahil rito ay bumagsak siya sa sahig habang ang ating bida naman ay dahan-dahang ibinabalik ang ginamit niyang matutulis na lupa kung saan ito nagmula. Matapos ni Finzon pabagsakin ang mayabang na si Lei Chendao ay agad niya ring ibinaling ang kanyang buong pansin kay Tandang Po, kung saan ipinahayag niyang oras na upang ito naman ang kanyang isunod dahilan upang labis ang matandang magulat. At dahil wala na si Pujendong ibang pagpipilian pa gayong batid niya rin naman kung hindi siya kikilos ay kamatayan rin ang naghihintay sa kanya, kaya naman inunahan na niya ang ating bida sa pag-atake habang labis-labis ang pagsisisi na bakit nakalabas pa siya ng kulungan kaya ngayon ay inuusig na siya ng kanyang konsensya na dapat hindi na lamang siya lumabas pa. Gayunpaman sa pagkakataong ito ay hindi na pinigilan ni Tank ang kanyang sarili na sapakin si Pujendong ng malakas gayong umpisa pa lamang ay talagang nais na niyang makipaglaban dito matagal-tagal na rin ang nakararaan, kaya sinabihan niya si Pujendong na wag nito subukang tumakas habang ang matanda naman ay agad humandusay sa sahig sa pamamagitan lang ng isang direktang suntok. Samantala matapos makita ni Chen Hishan ang pagkaubos ng kanyang mga kasamahan ay hindi niya napigilan ang kanyang kilabot, at habang nanganginig ang kanyang katawan ay humingi siya ng ilang sandali kay Finzon sabay sabing patawarin siya nito. Gayunpaman ay mariing sinabihan lamang ito ng ating bidang lumuhod, ipinaliwanag niyang hindi pa ito ang pinakamasamang sandali.
Sa pahayag ni Finzon ay nilinaw ni Chen Hishan ang mga pinagsasabi ng ating bida matapos siyang mapaluhod sa sahig ng sapilitan, habang sa kabilang banda naman ay may isang helikopter ang dumating na labis nagpapukaw sa pansin ng lahat na individual at maging ang napadaan o kaninang mga manunood sa pakikipaglaban ni Lei Chendao sa ating bida ay napahinto at napatulala. Hindi rin kalaunan ay sinimulang bumaba ng mga sakay ng helikopter gamit-gamit ang isang mahabang tali upang hindi na nila kailanganin pang lumapag sa sahig para ibaba ang mga sundalong sakay sapagkat walang maayos na lapagan sa lugar na maaaring babaan ng helikopter. Kaya naman dahil sa kanilang pagdating ay nagdulot ito sa mga taong naruroon ng labis-labis na pagtataka kung ano at bakit sila nandirito, nasabi pa nga ng isang lalaki na hindi naman mukhang may ililigtas ang mga ito ritong tao. Kasabay sa pagbaba ng mga misteryosong tao na nagmula sa chopper ay siya rin namang pagtunog ng isang malaking sasakyang partikular na ginagamit pang construction, na di rin kalaunan ay pinasundan pa ito ng isa pang bulldozer. Walang pag-aalinlangan ng dalawang naglalakihang bulldozer tinahak ang ruta patungo sa Tido Restaurant. Kaya naman labis na nagulantang si Chen Hishan matapos niyang makitang talagang tinutuhanan ni Finzon ang binitawan nitong salita, tinanong pa niya ang ating bida kung alam ba nito ang maaaring mangyari dahil sa ginawa nito. Gayunpaman ay hindi naman ito ikinapangamba ni Finzon dahil batid niyang wala siyang napinsalang residente, kalmado niyang ipinaliwanag na walang inosenteng mamamayang malapit sa Tido Restaurant dahil napalikas na nila ito kaya naman tinanong niya si Chen Hishan kung ano pang kahihinatnan ang magkakaroon. Dahan-dahan siyang lumapit kay Chen Hishan at sinabi niyang hindi naman niya gustong gawin ang gawaing ito sa unang pagkakataon sapagkat ito ay magdudulot ng kaunting sensasyon pagkatapos ng lahat ng pangyayaring ito. Ngunit dahil may ipinaalala ito sa kanya na isang bagay, napagpasyahan niyang gumalaw dahil para sa kanya ay mas nakakatawa kung kahit papaano ay sirain ang isang bagay na labis-labis nitong ipinagmamalaki. At nang marinig ni Chen Hishan ang mabigat na binitawang salita ng ating bida ay mahigpit siyang kumapit sa binti nito habang lubos na nakikiusap na huminto, ipinaliwanag niyang ang restaurant na ito ang magdadala sa kanya sa pagiging pinuno ng kanilang pamilya sa hinaharap kaya naman nakiusap siyang huwag nito ilayo ang pagkakataong iyon sa kanya. Ilang sandali lang matapos bumaba ng babaeng tauhan ng ating bida mula sa malaking bulldozer ay tinawag niya namang sir si Finzon at ipinagbigay alam niya ritong handa na ang lahat-lahat. Samantala dahil batid ni Chen Hishan na talagang hindi na niya makukumbinsi pa ang ating bida sa pakiusapan ay dali-dali siyang humingi ng tulong sa kanyang magulang, ipinaliwanag niya sa kanyang ina na mayroong kung sino mang tao ang naririto na gustong gibain ang kanyang hotel at palayasin siya kaya sinabihan niya ang kanyang ina na kailangan siya nitong iligtas. Sa ipinaliwanag ni Chen Hishan ay mabilis naman itong naintindihan ni Nana Shangguan, ganoon pa man ay kalmado niya lamang sinabing huwag itong matakot sabay inutusan niya ang kanyang anak na ibigay ang telepono sa nilalang na responsable sa kaguluhang ito. Hindi rin nagtagal matapos maibigay sa ating bida ang telepono ay agad niyang sinabihan ang babae na long time no see habang tinatawag ito bilang Miss Shangguan.
Ngunit naiinis na tumugon lamang ang babae na hindi siya interesadong makilala kung sino man ito o kahit na kung nasaan panglupalop ang kanyang anak. Sinabi niya ring basta hayaan lamang nito ang kanyang anak ay ibibigay niya ang kahit anong gustuhin man nito. At nang marinig ni Finzon na handa ang babaeng ibigay ang kahit ano, sinabi niyang kung gayon ay nais niya itong tumalon sa isang malaking gusali at mamatay para sa anak nito, sabay tinanong niya ang babae kung patas ba iyon para dito. Dahil sa hiniling na kapalit ng ating bida ay napatamemi si Nana Shangguan ng ilang sandali, at hindi rin nagtagal ay nagsalita na rin siya kung saan kinumpirma niya kung ito ba si Finzon, kaya naman sa galit nito ay muntik na niyang tuluyang mawasak ang tasa na kanyang hawak-hawak, sabay tinawag niya ang ina ng ating bida bilang isang hinayupak na nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa isang gusali. Subalit sa mga pinagsasabi ni Nana ay hindi na ito muling tinanong pa ng ating bida dahil batid rin naman niyang wala itong balak na tuparin ang kanyang hinihinging kapalit, kaya naman pinaghanda niya na lamang si Nana na kolektahin ang katawan ng anak nito. Gayunpaman bago pa iyon tuluyang maganap ay dali-dali naman itong pinigilan ni Nana at pilit niyang kinumbinsi ang ating bida na huwag iyong ituloy sa pagsasabing hindi sulit na gawin ito para sa isang pumanaw na. Binola niya pa ang ating bida na bata pa ito sabay sabing bibigyan niya ito ng pera basta pakawalan lang ang kanyang anak. Ngunit wala namang pakialam si Finzon sa inaalok ng babae na kayamanan. Tinanong niya si Nana kung iniisip ba nitong kaya ng pera nitong tubusin ang hangal nitong anak, sabay sabing natatakot siyang hindi nito iyon kaya. Tinawag niya ang buong pangalan ng babae bilang Nana Shangguan at ipinahayag niyang magdurusa ito sa walang katapusang sakit hanggang sa kanyang kahuli-hulihang hininga dito sa mundong ibabaw. Dahil roon ay tuluyan ng hindi napigilan ni Nana ang kanyang panggagalaiti kaya naman naibalibag niya sa sahig ang kanyang cellphone, pinagbantaan niya ang ating bida na pagsisisihan nito ang lahat ng pasakit na idinulot nito sa kanya. Matapos ang negosasyon ng ating bida at ni Nana Shangguan ay agad ring humingi ng tawad si Finzon kay Chen Hishan dahil hindi ginawa ng ina nito ang kanyang sinabi, habang sa kabilang banda naman sa takot ni Chen Hishan na mamatay ay pinakiusapan niya ang ating bida na huwag ituloy ang nais nito dahil kaya niyang tawagan ang kanyang ama gayong isa rin itong martial artist. Gayunpaman ay agad na itong inatake ng ating bida bago pa man siya matapos sa pagsasalita. Sinabi niyang masyado na itong maraming nagagawa sa buhay na ito kaya naman ngayon ay dapat na itong makontento at hiniling niya na lamang na sana ay maging mabuting lalaki ito sa susunod nitong buhay. At sa lakas ng binitawang atake ng ating bida ay lumipad si Chen Hishan palayo sa kaganapan kasabay sa agaran nitong paglisan sa mundong ibabaw dahil hindi niya kinaya ang kanyang natamong malubhang panloob na pinsala na nakaapekto sa paghinto ng pagtibok ng kanyang puso. Makalipas ang ilang oras ay tuluyan na ring napaguho ng dalawang bulldozer ang ipinagmamalaking hotel ni Chen Hishan, kaya naman dahil sa nasaksihan ni Lei Chen Dao ay napatanong na lamang siya sa kawalan kung paano ito nangyari. Labis siyang naguguluhan sa kanyang nasasaksihang bawat kaganapan dahil sa pagkakatanda niya, siya dapat ang isa sa pinakamakapangyarihang tao sa Ocean East.
At nang lumapit sa kanya si Finzon ay diretsahan niyang tinanong ito kung maaari bang sabihin nito sa kanya kung bakit kailangan siya munang paslangin nito bago may gawing hakbang. Sa katanungan ni Mr. Lei ay hindi naman rito tumangging sumagot ang ating bida, tinanong niya si Lei Chen daw kung naaalala ba nito ang babae na tumalon sa gusali 10 taon na ang nakakaraan. Labis na nagulat si Lei Chen daw sa kanyang narinig habang sinasambit ang apelyido ng ina ng ating bida kung saan ito ay walang iba kundi si Zia. Hindi siya makapaniwalang ito pala ang maliit na batang lalaki na nakita niyang nakayuko sa dibdib ng ina nito, kung saan nung gabing iyon niya isinagawa ang kanyang misyon 10 taon na ang nakakalipas. Kaya naman napatawa na lamang siya dahil hindi niya lubos akalaing isang araw ang anak ni Zia Chunius ay magiging malakas, nasabi niya na lang sa ating bida na nagkamali ang mga iyon. At dahil sa ginawang pag-amin ni Lei Chendao sa kanyang pinaggagawa, napagpasyahan ni Finzon na bigyan ito ng mabilis na kamatayan na may mapayapang kaisipan. Ngunit sa huling sandali ay humiling si Lei Chendao sa ating bida na sabihin sa kanya ang kasalukuyang katayuan nito dahil interesado siyang ito'y alamin, na walang pag-aalinlangan namang sinagot ng ating bida kung saan seryoso niyang sinabing siya si Lord Zon, ang hari ng digmaan. Kaya naman napangiti si Lei Chendao, at ngayon ay wala na siyang pinagsisisihan pang nakalaban niya ang ating bida dahil para sa kanya ay isang karangalan na mamatay sa mga kamay nito. Hindi rin nagtagal ay agaran din siyang inatake ni Finzon gamit ang malakas na aura dahilan sa pagsuka niya ng dugo, na hindi rin kinalaunan ay binawian siya ng buhay at agad ring bumagsak sa kanyang kinatatayuan habang makikitang nagkaroon ng matinding bitak ang sahig, senyales lamang na hindi talaga biro ang pinakawalang atake ng ating bida. Samantala, gulat na gulat si Liu Qingqing sa kanyang nasaksihan sapagkat si Lei Chendao ay isang makapangyarihang tao dito sa Ocean East, subalit sa harapan ng kanyang big brother ay isa lamang itong maliit at mahinang nilalang. Sa kabilang banda naman ay hindi naiwasan ni Tank na mapamura dahil batid niyang masama ngayon ang loob ng kanyang boss, kaya naman sinabihan niya si Tandang Liu na tiyak niyang magkakaproblema sana sila kung hindi niya ang mga ito na ialis kanina ng maaga kung nagkataon. Gayunpaman ay wala naman ritong pakialam si Mr. Liu bagkus ay labis pa siyang natutuwa gayong napatunayan niyang kahanga-hanga talaga ang ating bida kung saan tinawag niya pa itong Brother Finn, ngunit ang ipinagtataka niya lamang ay kung ano ang sinabi nito kay Lei Chendao na naging dahilan upang tanggapin nito sa huli ang kanyang kamatayan ng kusa. Kaya naman matapos marinig ni Tank ang magkakaibang pananaw ng dalawang mag-ama sa ipinamalas na kakaibang lakas ng kanyang boss ay napatawa siya sabay sabing nakakatawa ang magkaibang saloobin ng mga ito, ngunit dahil sa kanyang sinabi ay pabahagya namang nag-blush si Liu Qingqing habang ang kanya namang ama ay napakamot sa ulo. Matapos ng ating bida paslangin si Lei Chendao ay binura na niya ang pangalan nito sa kanyang listahan, at patungkol naman sa iba ay hiniling na lamang niyang sana ay magpakita agad ang sunod niyang target doon sa gaganaping paligsahan para sa market share. Ngunit sa eksaktong sandali ring iyon ay bigla ang ating bidang nabulabog matapos siyang kapitan ng babae niyang tauhan, tinanong siya ni Miss Liu kung nakakuha ba ito ng bagong impormasyon.
Gayunpaman ay tumugon lamang ang ating bida ng negatibo kung saan sinabi niyang wala siyang nakuha habang dahan-dahang isinasara ang kanyang list note. Kaya naman nang marinig ng tauhan ang kanyang sinabi ay galit na galit niyang pinagsisipa si Lei Chendao habang naghihimutok, ayon sa kanya ay dapat pahirapan muna nila ito ng matindi hanggang sa mamatay. Subalit wala namang pinagsisisihan si Finzon na pinadali niya ang kamatayan ni Lei Chendao dahil mahahanap rin naman niya ang mga tunay na naganap ano pa man ang mangyari. Sinabi niya rin sa kanyang tauhan na hindi na niya kailangang marinig mula sa kanyang huling pinaslang ang dapat niyang malaman. Samantala nagningning ang mga mata ni Miss Leo dahil matagal na niyang nais na makasama ang ating bida, kaya naman ipinahayag niya na susundan niya ito kahit saan man ito magpunta. Gayunpaman ay hindi ni Finzon pinayagan ang kanyang tauhan, hinimas niya ang buhok nito at ipinaliwanag niya na kaya ganon ay dahil dadalo siya sa paligsahan para sa market share sa Ocean East habang ito naman ay mananatili rito at siyang aasikaso sa lahat. Makalipas ang ilang sandali ay lumapit si Tank sa ating bida at tinanong niya ang kanyang boss na bakit niya ito ipinagkakatiwala sa babae, sabay sinabi niyang bakit hindi nito sa kanya ipaubaya ang lahat ng trabaho na nangangailangan ng utak tulad ng pag-aalaga sa iba. Gayunpaman ay tumugon lamang si Finzon kung saan inutusan niya ang kanyang tauhan na magseryoso, tinanong niya ito kung kailan pa ito nagkaroon ng kakayahang kumuha ng trabaho na nangangailangan ng kaisipan. Napatawa ang babaeng tauhan ng ating bida matapos niyang marinig na walang tiwala ang kanyang boss kay Tank at tanging siya lamang ang pinagkakatiwalaan sa bagay na ito, kaya naman tinawag niyang isang hangal si Tank bago siya tumawa. Gayunpaman ay sinabi niya rin kay Tank na ipinauubaya niya rito ang lahat ng natitira sa oras na ito sabay tanong kung ano ang kanyang palagay. Samantala napaisip si Liu Qingqing ng malalim patungkol sa babaeng katabi ng ating bida, labis-labis ang kanyang pagtataka kung sino ang babaeng iyon at gayon na din kung bakit masyadong malapit ito kay Finzon. At nang makita ni Mr. Leo ang biglang pagbakas ng pagseselo sa mukha ng kanyang anak ay nakaramdam siya para rito ng lungkot, kaya naman napapikit siya at naisip niyang ito ay tulungan. Humakbang siya ng dahan-dahan palapit kay Finzon habang siya ay nagtatanong rito patungkol sa ipinahayag niya kani-kanina lamang na sinasabi ba nitong dadalo ito sa paligsahan para sa market share makalipas ang 3 araw. Sa tanong ni Mr. Leo ay kinumpirma naman ito ni Finzon, kung saan ipinaliwanag niyang pangangatawanan niya ang Wen family. At nang marinig ni Mr. Leo ang sagot ng ating bida ay napangiti siya habang sinasabing napakaswerte naman ni Quincy Wen, bukod dun patungkol naman sa kanyang representative ay magpapadala rin siya ng martial artist kung saan ang kanyang anak na si Ching Ching ang magiging leader ng mga ito. Kaya naman sinabihan niya ang ating bida na maaari na silang dalawa ng kanyang anak sabay na maglakad patungo roon at ingatan ang isa't isa sa daan. Samantala tinanong ni Finzon si Tandang Leo na sinasabi ba nitong malayo dito mula sa kanilang kasalukuyang lokasyon ng arena sa gaganaping paligsahan para sa market share.
Kinumpirma ni Mr. Leo ang katanungan ng ating bida kung saan sinabi niyang ganon na nga para maging patas sa lahat, sabay ipinaliwanag niyang ang paligsahan para sa market share ay parating ginaganap sa mga lungsod sa labas ng Ocean East. At dito na po nagtatapos ang ating video, paiwan na lang po ng isang thumbs up at comment na rin sa ibaba. Salamat sa panunood hanggang sa susunod muli.